Eh, magaling ano.
Oo, bukal yan, bukal.
Kasi bukal, galing doon, malinis na ilog, papasok dito. Hindi siya nag-stay.
Oo. Hindi.
Hindi nag-stay na tubig.
May exhaust doon.
Oo. Meron siyang labasan sa tubig mga buseng. Napakagaling na ano, pagkaplano ito. Doon banda, mayroong pasukan ng tubig. Tapos dito, dito yung labasan.
Exhaust.
So hindi siya stagnant water. Yun! Bike tayo, bike. Ah, ma-exercise yung ating katawan. Oh. Ayan yung mga palayan na pinagtamnan na nila. Right mga boss. Pupunta tayo ngayon sa Barangay Salinas para magpicture ng mga itik. So nagbabike lang tayo ngayon para ma-exercise yung katawan natin. Ha? Ayan picture oh. Medyo nakakahingal yung pagpapadyak dahil hindi na tayo nakakapag-bike. Daming kamatis oh. Mayaman sa kamatis itong Barangay San Leonardo. Karamihan sa mga tao dito ay nagtatanim ng mga gulay, palay, tsaka pag-aalaga ng mga hayupan. So papasok na tayo dito mga buseng, papunta sa farm nila Ma'am Marinette para i-feature natin yung itikan. Napakaaliwalas ng panahon ngayon dito. So ito, sagana siya sa tubig. Well, nakikita niyo mga buseng dyan, oh. Malinis na malinis na tubig at sagana papunta sa kanyang doon banda sa kanyang kulungan ng mga itik niya. So ito yung mga ito yung tubig na yun. So napakalinis yan dahil ilog. Walang kahit na anumang basura. First time natin mag-vlog ng ganito. At uh, tuwang-tuwa akong pumayag naman silang bibidyohan natin. Andyan si Sir Ruben, ang kanyang tatay. Kaya nakikita ko na. Sobrang dami ah. Ito oh, ito lang yung tubig eh. Tabi niya oh. Ayan po yung view. Yan yung kulungan ng mga itik niya. Pero safe naman ito dahil itong ilog na nandito, meron siyang flood wall. Kumbaga harang sa baha kung sakali lumakas yung tubig. Pero hindi pa rin natin masisiguro kung gaano ito katibay pagka malaking baha na.
So ayan yung paligid niya. Napakaluwang. Hello mga busing, welcome back dito sa ating panibagong episode. Mag-aalaga ng itik na naman, ano. So ngayon ay samahan niyo ako at puntahan natin yung mga pag-aalaga nila at silipin natin yung gaano kaluwang yung area na ginagawa nilang kulungan para sa kanilang itik. At sa tingin ko, maganda ang patubig nila doon. So dito yung area na yon. Ito na, malapit na tayo dito. Medyo malalaki na. Boss. <laughs> Kayo yung caretaker.
Ah?
Ang pato, ito yung Muscovy duck, oh. Naiwalay. Tapos ito na yung mga itikan niya.
Ayan, ito.
Kaya mga ilang piraso?
One one.
one thousand one hundred.
Ah.
Sige po. Ito, take, kukuha na lang muna natin itong pagkakapakain sa kanila. Anong pinapakain mo dito kaya?
Ah, duck layer.
Duck layer.
Saka mais.
Mais. So, pinaghalo mo na lang.
Oo. Kasi hindi pa man nangingitlog eh. Pag nangitlog na yan, saka na lang magpuro ng feeds.
Oo. Ilang buwan na pala ito?
Mag five months mahigit.
Five months mahigit. So, malapit na siyang mag ano, ano?
Oo, kasi marami nang nag-aasawa dyan eh.
Ay, marami nag-asawa. Sa one thousand one hundred piraso, ilan itong lalaki? Babae.
Sandaan.
Isang daan. So, isang libo yung babae.
Oo.
Tamang-tama. Sa kulungan mo, gastos,
Mga fifty ito.
fifty thousand.
Oo, mahigit siguro.
Kasa kasama na itong mga yero.
Ay, hindi ah. Eh, iyan lang.
Yan lang.
Pera yan eh, mga kwan yan, mga tira-tira namin dyan.
Ay, ito, ito.
Oo.
Itong bahay-bahay. So, ayan mga busing. Itong kabuuang area ko yan, mga ilang square meter ito. Para ma-idea yung ating mga kuwan, nakapanood.
Mga twenty-five square meters siguro. Hindi na.
Oo.
Sabi siguro square meter.
Pero mga ano siguro to, mga one, two hundred siguro, no? Mga ganun.
Oo. Mm.
Mga two hundred square meter.
Mm.
Hindi ba masyadong masikip o ano? Parang, parang masikip, no?
Medyo, oh, dapat nga yan dyan noon, diretso yan.
Oo. Parang masikip eh. Kasi sa dami niya, no?
Yung kainan dapat doon hanggang doon.
Oo. Dapat, uh...
Hindi, baguhan kasi hindi ko alam eh.
<laughs> Ay, first time mo mag-alaga.
Oo.
First time mag-alaga, partner. Kaya medyo nasi masikip.
Sige, oo.
Masikip. Sabi niya, magplano akong mag-alaga din. Sabi ko, sige ma'am, at puntahan ko at isama ko sa vlog ko. Ayan.
Pumunta ang technician dito kahapon.
Ay, pumunta?
Oo.
Sino yon?
Taga Solano.
Anong ginawa niya?
Tiningnan kung anong itsura ng mga itik.
Ay, oo.
Sabi niya, bata, bata pa.
Bata pa. Pero matanong lang kaya, anong anong lahi nitong mga ano mo, alaga mo na itik? Ito yung Philippine Mallard Duck.
Kasi marami na ako na video doon, kaya yung sa kanila, yung paggala nga eh, sa palayan.
Ah, yung pagala, oo.
Dami din yun, one five din na piraso yun, yung kay Kuya Pasqua. Kay Edic Pasqua sa may Calaukan. Ito kakaiba.
Backyard lang.
Backyard lang siya pero maganda. Sa iyo ba ito lupa lahat kuya?
Doon sa manugang ko, hanggang doon.
Ay, hanggang doon.
Hanggang doon pa, hanggang kuha lang ng tubig.
Ay, ito ano.
Oo, hanggang doon sa lampas ng kan, pinta na yun.
Pero yung tubig na to, eh magaling ano.
Oo, bukal yan, bukal.
Kasi bukal, galing doon, malinis na ilog, papasok dito. Hindi siya nag-stay.
Oo. Hindi.
Napakagaling na ano, pagkaplano ito. Doon banda, mayroong pasukan ng tubig. Tapos dito, dito yung labasan.
Out.
So hindi siya stagnant water. Tingnan natin to. Medyo mailap pa sila eh. Ayan. So mayroon din mga pato. Dito galing yung tubig eh. Dito galing yung tubig oh. Ito sapa ito eh. Sapa to galing doon. Tapos napakagaling. Pumasok dito. Ayan, malinis na malinis. Napakagandang paggawa. At uh, kaya lang medyo masikip lang. Sabi ni Kuya Ruben, ano daw ito, medyo first time na mag-alaga ng ganito. Kaya hindi na matansya yung gaano kaluwang yung kanyang kulungan. So one thousand one hundred piraso, sa isang piraso one hundred seventy-five pesos. So, bawat isa ha, one hundred seventy-five pesos. So ayun. Ayan. Medyo mailap lang ng konti. Tapos dito sa katabi, maluwang pa naman yung lote nila. May mga tanim din na sibuyas. Ayun yung sibuyas. Yung sibuyas mga partner. Uh, busing natin dyan. Saka dito sa kabila, may tanim din na sibuyas. Ayan o. Yung maganda, ilog banda roon. Hindi sila hindi sila nahihirapan sa patubig kasi kita nyo naman ang ganda ng pagkakaano ng tubig. So itong area na to, nasa ano ito, two hundred to three hundred square meter. Di lang natin machansya kung gaano talaga ka uh, luwang ito. So ang gastos niya dito sa mga net, lahat-lahat na umabot ng mga fifty thousand. Lahat-lahat na to, pati yero, paggagawa. Tapos meron siyang kubo na titirhan ng nagbabantay. Ayan si Don. Dito sila nagpapakain.
Yun yung semento na diretso doon. Medyo masikip pa lang kasi sa isang libong piraso, hindi sila kasya dito. Kaya ang ginawa ni Kuya Ruben, kinalat-kalat mga ibang pagkain nila. So ayan. Ang lahi ng itik ito mga partner, Philippine Mallard Duck daw ang breed nito. Ayan. Yan yung iba naglalangoy-langoy. Kaya hindi sila na-stress dito pag ganito.
Minom, lalabas.
Oo, pupunta lang dyan.
Mostly, yan na ang libangan nila lahat pag tanghali.
Mm-mm. Pamainit.
Oo.
Lalo na ngayon darating na summer. Okay. Kuya, mag-update ako dito pagka nangitlog na, no?
Oo. Pasyal ka lang dito, wala problema.
Oo.
Baka by March ito, mangingitlog na.
March. Mm, mga kalagitnaan siguro. Hindi naman.
Abutan na niya yung tagudwa.
Mali, uh, unang linggo.
Oo.
Oo. Ito si Boss, anong pangalan mo, boy?
C R kuya.
G R. Salamat po. Thank you po.
Ah, ah, sige, okay.
Uh, sunod na lang, i-update ko na lang kayo dito.
Okay. Okay.
Uh, thank you.
Pasyal, pasyal ka lang.
Oo. Thank you. Okay mga partner. Mga bossing natin dyan. Yun yung itikan nila Madam Marinette. Ay, uh, natanong natin kanina. So nasa one thousand one hundred na piraso. Tapos sa isang piraso one hundred seventy-five. So mahigit one hundred thousand yung puhunan na. Pero kung mag-uumpisa kayo, pwede naman sa three hundred piraso lang o kaya five hundred piraso. Depende na lang yun. So ang gastos yan sa papatuka ay dalawang libo. Yun sa one thousand one hundred na piraso. Dalawang libong piso ang kanyang na gastos sa patuka. So yun, napakaganda, may mga linis na tubig. Medyo masikip nga lang yung ano niya, yung kulungan niya. Kasi first time pa daw ni Kuya Ruben mag-alaga ng ganito. So ayun, sa susunod alam na niya daw. Maraming salamat sa panonood dito sa ating channel. Uh, Boy Tino na naman para sa ating mga farming farming.